Derek Ramsey, nahuli ni ELLEN adarna na may kasamang ibang babae sa bar. Nagulat ang publiko matapos kumalat ang balitang nahuli ni ELLEN adarna ang asawang si Derek Ramsey na may kasamang ibang babae sa isang bar sa Makati. Ayon sa mga nakasaksi, biglang dumating si Ellen sa bar matapos makatanggap umano ng tip mula sa isang kaibigan. Laking gulat niya nang makita si Derek na magkasama at magkatabing umiinom kasama ang isang hindi pa nakikilalang babae. Agad umanong nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng mag-asawa sa loob ng establishmento. Sinubukan ni Derek na ipaliwanag ang sitwasyon, ngunit ayon sa ulat, labis ng galit si Ellen at umalis ng luhaan. Makalipas ang ilang oras, kumalat na sa social media ang mga larawan ng insidente. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Derek hinggil sa nangyari. Samantala, nanawagan si Ellen ng respeto at privacy para sa kanilang pamilya. Maraming netizens ang nagpahayag ng suporta kay Ellen at umaasang malalampasan niya ang kontrobersyang ito. Patuloy pa ring pinag-uusapan sa showbiz world ang kinabukasan ng relasyon ng mag-asawang Ramsey Adarna.